Magandang umaga mga kahuan! Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Sa buong bansa ay habagat pa rin ang weather system na nakakaapekto at inaasahan nating patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mataas pa rin ang tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito po sa Occidental Mindoro, Palawan Province, sa Western Visayas at Negros Island Region dahil pa rin po yan sa habagat o southwest monsoon. Samantala dito sa Metro Manila at mga karatig lugar katulad na lamang sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito po sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa buong Mindanao, maging dito po sa uh, Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papawirin sa maghapong ito at uh, mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog any time of the day dahil pa rin po yan sa southwest monsoon o habagat. Samantala sa loob po ng ating Tropical Cyclone Information Domain ay meron po tayong minomonitor na dalawang weather system. Nariyan nga po yung isang L P A sa silangang bahagi ng bansa. Nasa labas po yan ng ating area of responsibility at base sa ating latest na ating data, huling nakita yan sa layong two thousand, two thousand thirty kilometers hilagang silangan o silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po yan sa atin at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating latest na analysis dito, ay nananatili pong mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next twenty-four hours. Pero based na rin sa magiging movement niya sa forecast natin, papalayo naman po ito at hindi po ito inaasahang makakaapekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Gayunman, patuloy pa rin po tayo mag-antabay sa magiging updates should there be significant changes tungkol po dito sa weather system. Samantala, meron pa tayong isang L P A na minomonitor sa kanlurang bahagi naman ng bansa. Huling nakita itong L P A na ito sa layong seven hundred sixty kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Ito po yung remnant low ng dating si Bagyong Bising at ngayon ay wala naman din po itong any effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayo mag-antabay sa mga update ukol sa mga weather disturbances na nariyan po sa ating Tropical Cyclone Information Domain at lalong-lalo na yung nasa loob ng ating area of responsibility na weather system na nakakaapekto sa atin, which is at this time ay habagat o southwest monsoon. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, mananatili pong maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito sa Occidental Mindoro at sa Palawan Province. Dito naman sa Metro Manila at mga karatig lugar such as sa Zambales, uh, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog dahil pa rin po sa habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at posible pa rin ho mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi.
Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila from twenty-five to thirty-one degrees Celsius, ang inaasahan sa araw na ito. Sa Baguio naman ay seventeen to twenty-three degrees Celsius, twenty-five to thirty degrees Celsius sa Laoag City, habang twenty-four to thirty-two degrees Celsius sa Tuguegarao at twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig pa rin from twenty-two to twenty-seven degrees Celsius. Dumako naman ho tayo sa Kabisayaan at Mindanao. Inaasahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mataas ang tsansa ng malalakas na pag-ulan sa maghapong ito o sa, sa within the next twenty-four hours dito po sa Western Visayas at Negros Island Region. Epekto pa rin po ng habagat sa Southwest Monsoon. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, magiging maulap ang araw na ito at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan. Light to moderate rains na kuminsan ay may malalakas ding pagbuhos dahil po sa southwest monsoon o habagat. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban from twenty-six to thirty-two degrees Celsius, twenty-seven to thirty-two degrees Celsius sa Cebu, habang twenty-five or twenty-six to thirty-one degrees Celsius sa Puerto Princesa City, twenty-five naman to thirty degrees Celsius sa Kalayaan Islands at twenty-five to thirty-one degrees Celsius sa Iloilo City. Sa Cagayan naman ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius, twenty-five to thirty-two sa Davao City at twenty-four to thirty-one degrees Celsius sa Zamboanga City. Kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Katamtaman hanggang sa maalong kondisyon na karagatan lamang ang nakikita po natin dito sa uh, western at northern section ng Luzon. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po ang ating abiso sa ating mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil delikado pa rin po yung maalon na kondisyon ng karagatan at lalo't prevailing pa rin po ngayon ang southwest monsoon o habagat sa bansa.